Pili ka na ng ibang kulay. Ito yung gagayahin naming assignment, guys. O, yan siya ang gagawa. Tingnan natin kung kaya ba niyang gawin. O, anong kulay yan? Mm, ito na ito. Kaya mong buksan. Ganyan magbukas o mag-open. O, tingnan mo si mama. Mm, mm, ganyan o. Ikaw na. O, ikaw na. Dali na, ikaw na. Open mo, open. Yan, very good. Open siya. O, lagay, patong mo dito. Put it here. Yan. Oh, wow. Mm. Kuha ka konti lang. Konti lang ha. Pindot mo. Meron na ba? Wala pa. Kuha ka, dali. Huwag masyadong, ano, huwag mo masyadong i-ano. Ang lalim eh. Oh, abutin mo nga. Kuha ka, abutin mo. Huwag marami ha. Oh, yan, konti na. Kaya kailangan hawakan ang kamay niya. Kaya iuslob man niya tanan, oy. Siya man, oy. Sige, pwede na yan. Oh. Saan mo ilalagay yan? Oh, dito yan sa S. Yan. Saan mo ilalagay? Dali, lagay mo na. Yung katulad, di, katulad dito, oh. Katulad dito, oh. Lagay mo na dito. Huwag mo. Sige, okay na yan. Mm, lagay mo dyan, umpisa. Diba? Meron na. Ganyan, ganyan lang. Ganyan kalayo. Mm. Mm, ikaw na. Wait lang. Oh, ikaw na. Tuloy mo na. Na, lagi. Eh, ganyan mo, ganyan. Oh, Sus Mariosep. Ito pa, dito pa. Ayusin mo dito. Mm, dito. Mm. Oh, punas mo, punas. Tapos. Oh, tapos na yung ano. Dito na tayo, letter C na tayo. O, anong kulay ang gusto mo? Saan? Turo. Saan? Ah, white. White color. White. Hmm. Kunti lang. Huwag mo masyadong ganyan lang. O, ganyan lang. O. Diba? Meron na siya. Hmm, meron na siya. O. Saan mo ilagay ang white? Letter C. Lagay mo na. Lagay mo na sa letter C.
Hindi siya masyadong anak, palitan natin yung white na. Hindi siya kasi white yung ano bond paper eh. Ito na lang gang. O ito, red. Mm. Mm. Open mo ang red. Open. Open. Ito, ito. Huwag na yan. Kay ano na. Mamaya na yan. Mamaya na ulit yan. Doon ay banda. Ito na. Ito. Ito. O gusto mo yan? Ito na lang oh. Oh, oh, kuha na ng red. Dali. Bajod ni ang ijang. Mm. Oh, dito na letter C. Sige, lagay mo ganyan oh, di ba? Mm, di ba? Ang ganda. Lagyan mo. O, ikaw na maglagay. Ayusin mo. Dito. Mm. O, another. Oh, punas dito. Punas. Tingin siya sa akin. O, ito, yellow. Yellow. O, dito na. Kuha ka ng yellow. Kuha ka yellow. Dali, tas lagay mo dito. O, ganyan. O, na, ganyan. O, kuha ka yellow. Mm, ito. Dali na. Mm, yellow na. Mm. Dali na. Kuha ka na ng yellow, dali. Mm. Dali na. Yellow na. Ayusin mo yung kamay. Bulinggit na yung kam bulingit na yung kamay mo, anak. Mm. Be. O, saan mo ilagay ang yellow dito? O. Lagyan mo. Mm, lagay mo, dali. Isa pa. Mm, okay na. Punas dito. Dito punas. Ayan na. O, anong gusto mong kulay?
Blue ulit, nak. Ganda yung blue. O, ito blue. Kuha ka dito, dali. Kuha ka ng blue. Ganyan mo doon. Dito, oh. Umpisa dito, oh. Sige na. Kuha ka na ng blue, dali. Dali. Di na. Di na, malapit na matapos, oh. Bilis na. Mm, akin na, dali na. Kuha ka ng yellow, blue. Blue ulit, blue. Bakit? Napagod? Kailangan bang hawakan? Napagod? O, lagay mo doon sa letter R. Sa letter R. Wow! Galing! O, punas dito. Ang galing. Tapos, what is this? What color is this? Ito, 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 ito. Anong kulay yan? Ah, color. Hmm, yan na. Kuha ka, dali. Kuha. Bilis. Kuha na. Kamay. Hmm, ayos mo. Hmm, kuha na, dali na. Dali na. Lagay mo dito sa letter T. Hmm, punas. Sama na si E, tingnan mo. Tingnan mo yung kamay mo, oo. Ang, ano na. Pati sa akin. O, last, letter I. O, letter I na. Ito na, oh. Dali. Kulay green. Use kulay green. Malapit na matapos. Teacher, mat- malapit na matapos, teacher. Kaso lang, naamagoy pamalo, teacher, sa ano, sa gilid. Ayan, oh, ang pamalo ko, teacher. So, ayan, teacher. Hmm. Yan na, kuha ka na, dali. Kuha ka, dali, bilis. Hmm. Dali na.
Dali na lang ga. Kuha na lang ga, dali, bilis. Hmm. Uy, Diyos ko po, kadamo. Kadamo ayo lagi damo adong. Ay mag Hmm, sige na, oh. Lagay mo sa letter I. Saan mo ilagay dito? Tingnan mo, dito mama, oh. Dito. Yan. Oh, tapos dito na, dugtong mo dyan. Kalat na, day. Oh, punas na, punas, punas. O, maniwala na si teacher nga ikaw ang gumawa niyan kay murag ka ng kuan. Ang importante, kahit hinahawakan ko yung kamay mo at importante nag-cooperate ka kaysa wa jud tay mahimo. O, sunod, anong next? Ah, kulay red. Di pa tapos, ayan pa oh. Bago ka mo exit, oh, ayan na, nilupad na. Oh. Di pa tayo tapos, letter I, N na, letter N. Escartin. Escartin. Oh. Gagamit tayo ng atong kulay which is red. Oh. Unsa naman na? Inaantok? Ha? Inaantok man. Himog assignment, inaantok man. Oh, ito. Gusto mo to? Pag manood og T V, arang listo ha pag manood og T V. O sige na, dali na. Last na, bibi. Ito man na, dili man na palo ni mama. Uy, unsa man sa oy. Joke ra man na ni mama. Ito na, dito ka nakuha lang ga oh. Dali na. Dali na, sus tinan mo dagway. Hmm. Oh, lagay mo dito din. Dito na, oh. Tama na yan, tama na. Dito lagay. Letter N. Oh, dali, dito lagay lang lang. Dito yan. Hala, ida man gidritso, guys. Oh, ito, kuha ulit, kuha ulit. Ayan siya, yan siya, no. Pagpabayaan talaga siya mag-isa. Ganyan ang gagawin niya, oh. Oh, diba? Kung hindi ko siya hahawakan. Sige, bahala na, mausa na na, makamulitsing na, basta ganyan ang trabaho mo. Yan, doon. Oh. Dito na, dito na. Mm, sige na, unsa naman na. Ala, anak lagi siya, oh. Namaot lagi kaayo, pero okay ra, sige. Okay ra kay imo mang dito na, dito, dito, dito. Yan, oh, doon sa baba. Na, anak lagi, dugtong-dugtungon lagi niya, oh. Sige lang, sige lang. Beautiful pa rin yan. Mm. Isang dugtong-dugtungon, dili na siya dat, dili na na dat, dugtong na. Tanawa. Sige. Mm, dahil na lagi na. Oh, sige pa, ito pa, meron pa dito. Dito pa, oh, sige na.
Para matapos na. O, dito pa, dito, dito, dito sa baba. O, saan naman hinuuna? O, na. Mm. Sige. O, ito pa, isa pa. Last na lang. Ito para mapustura na siya in. Bahalag maot na kayo. O, tama na. O, okay. Yehey. Okay na. Punas na, punas. Okay na. Okay na siya. Okay na kaayo. Tingnan ko mukha, be. O. Ano, okay na? Be, tingnan natin, guys. O. Mabasa maghapon. O. Mabasa maghapon ang is cartin. Yan si Iscartin, oh. Oh, very good. Ayan.